I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me.
Thank you very much.
Okay, magandang umaga. Ah, magandang hapon, magandang gabi, o anumang oras kayo dyan, nanood po sa aking uh, short video. Dito sa inyong harapan, uh, mayroon tayong barya dito. Yan ang tinatawag na United Arab Emirates One Dirham, nineteen ninety-five, nineteen ninety-eight, two thousand seven, two thousand eight. Zayed Khalifa sa Middle East. So, doon muna tayo sa Middle East, mga kabaryador. Ito'y akin pong uh, binibili. So, pag ito'y uh, bibilihin natin ay uh, kailangan maramihan kasi maliit lang itong uh, coins na to. So, sulit pag mayroon dito, napakaganda. So, kahit mayroon na ako, gusto ko pang bumili nitong koleksyon na to. Yung uh, gusto kong maraming koleksyon nito, United Arab One Dirham. Napakaganda yung ano niya. Yan po, napakaganda. So, makislap-kislap siya. So, ito namang isa, kasi dalawang klase po ito eh. Ito naman, hindi madilaw-dilaw ito. Uh, ganito po kasi yan. Itong dalawang klase may non-magnetic. Ito non-magnetic. Yan, hindi dumidikit yan. Yung tatlo na yan. So, non-magnetic yan sila. Ito naman yung magnetic. Yan po. Magnetic ito. Yung tatlo. So, magnetic at saka non-magnetic. So, mayroon ako ditong anim. So, binibili ko yan kahit saan dyan, magnetic or non-magnetic. Kailangan ko yan. Uh, bilang isa siguro nga numismatic. So, napakahilig na. Napakahilig ko na sa barya. So, kailangan ko nang mangolekta dahil parang uh, nakakatuwa na mayroon tayong koleksyon. So, yun po ang mga design niya. Kung sa atin tawagin ito is takuri. Kaya, Ako'y naengganyo kolektahin. Pero bago tayo magpatuloy, magpasalamat muna tayo sa Diyos na Ama sa mga bagay na atin pong uh, natamasa. Uh, magandang uh, kalusugan na pinagkaloob niya sa atin at uh, lahat ng oras tayo ginabayan, binigyan ng patnubay sa ating mga gawain, iligtas tayo no, sa mga kapahamakan, maayos ang ating pagpunta at pag-uwi mula sa ating mga trabaho. So, I hope all is well ang lahat. So, salamat sa Diyos na Ama. Salamat din sa mga subscriber natin at sa mga hindi pa nag-subscribe, invite ko kayo na mag-subscribe po sa akin pong uh, maliit na channel para po uh, lalago ang ating kaalaman sa barya na mamonitor ninyo ang ating mga kinukuliktang barya sa paligid natin. Ito'y sa panahon ngayon, kinukolekta natin pero balang araw, tataas ang presyo nito. So ito, United Arab Emirates Coin, one dirham. Para lubos nating makilala ang barya natin, alamin natin ang kanyang feature. So one dirham, yan, parang uh, takuri. Issuer is United Arab Emirates, President Zayed bin Sultan Al Nahyan. Year nineteen ninety-five, calendar Islamic. Composition is uh, copper nickel. So yun po, ito po yung copper nickel. Yun po. Ito po may halo na po ito kasi uh, may ano ito, may halong bakal kasi magnetic siya. So diameter is uh, twenty-three point eight millimeter, width is six point four grams. So thickness niya is one point nine millimeter. Shape is round. So round number yan natin. Obverse, denomination of Arabic character. Yan po ang obverse. So pag sinabi nga Arabic characters, by the way, yung uh, write-up nila na Arabic. So yun po. Dito naman sa, ay yun pala, surrounded by name of the country. Yan po, United Arab Emirates. So reverse, reverse niya is Dala means uh, Dala. Dala pala ang tawag nito sa Arab. Uh, sa lugar natin, sa atin is Takuri. Traditional Arabic coffee pot above it. Yan po. Uh, mint in Canada and United Kingdom. So doon sila nagkami. Presyo ng uh, numista, may presyo tayo sa numista. Uh, tingnan natin sa numista yung mga presyo ng atin pong, yan po, ang nineteen ninety-eight.
nineteen ninety-five. Ayan, nineteen ninety-five. Uh, good niya is eleven. Very good, eighteen, fine nineteen, B F twenty-two, extra fine twenty-six. Uh, U, E U is sixty-three, U N C sixty-five. So, yan po. Mataas ang presyo, ano? So, yan po. Titingnan natin sa E B. Yung ceiling ng E B. Yan po, ah, sa E B. Sa magnetic. Yan po, magnetic po yan, ah. Uh, dollar is uh, six point three two dollars. So, around ano yan? Uh, three hundred, three hundred forty. Dito naman sa non-magnetic is five point four five dollars. So, nasa three hundred yan. So, mataas ang presyohan sa E B. Eh, kung may sampu ka, three thousand na. Pero sa akin, mas maiging maraming makoleksyon. So, yun po ang uh, presyuhan sa E B. So, three hundred forty-three pesos ang isa pala niya sa Philippine money. Okay po, sa may hawak, kayo na ganito, uh, bibili natin yan, depende sa kondisyon. Kung uh, maganda pang kondisyon ng barya ninyo. So, uh, picturean nyo back to back at pin sa ating pong uh, channel, uh, comment section. Uh, huwag kalimutan mag-subscribe para madaling ma-notify yung comment. Kasi hindi ma-notify pag wala po yung uh, subscription. So, yun po. Share sa mga ano natin, friends natin, at hit the notification bell para update tayo sa mga new video na akin pong i-upload. So, I hope all is well. God bless you all. Bye-bye.
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me.
Thank you very much.